Alam nyo ba, ang ating puso ay nagpa-pump ng halos 1.5 million na bariles ng dugo sa isang buhay na tao. Oh, grabe. Gusto kong malaman to ah. Kung gusto nyo malaman kung bakit at ang sagot, inilagay ko na sa description. Babasahin nyo na lang. Sana makatulong sa inyo ito ng malaki. Maraming salamat. Bye-bye!